Naman, sir? Good morning, everyone! We are going to my midwife today. Lalakad lang kami kasi malapit lang siya. nine minutes walk, pero yung appointment ko is nine twenty. Siguro nasa nine oh five na. Sarap maglakad kasi maaraw pero malamig. Para makapag-exercise na din ako. Pati pala yung ano nila, oh, still also fading. This is it. What?
It's fading.
Yeah. Maganda yung bahay nila dito sa ano, area na to. Pero napakalamig talaga. Ay, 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 ay. Sana ano, ultrasound ko today. Look at this house. Oh, ganda. Sana all mayaman. Malapit na kami, guys. Ito yung bridge na tumataas, oh. Dito kami dadaan mamaya. Ito. Dito, ayan, oh. Tumataas siya kapag may bangkang dumadaan. Sobrang ganda dito. Pero ngayon wala masyado kasi. Autumn. Mostly, mag, ano lang, mga summer, ganyan. Dito na kami. Maganda din ang bahay nila dito, oh. Mm. Ganyan ang mga bahay dito sa Netherlands. Tapos, ito na yung midwife. Let's go, let's go inside. nine fifteen pa lang, guys.
Good.
Hmm? Thank you, babe. Oh, it's open.
We have to search a little bit.
Yeah.
There it is.
Oh.
Very clear already.
Yeah. Mm.
That's so Look at it. I'm so small.
I'm, uh, I'm
Like only my... <laughs>
<laughs> Hi guys, we just finished midwife session. The baby is good, heartbeat is good. That's it. That's about it today.
Kalbo na yung puno, guys, oh.
Yeah, look at this view.
What? Wow! Ang ganda nun, guys, oh. Oh. Ito yung pinaka-favorite spot ko kapag pumupunta kami ng midwife. Sobrang ganda dito. Ayan. Yung asawa ko mamaya pupunta na siya sa gym.
I go to the gym.
How's your feeling that you hear your baby heartbeat for the first time?
Yeah, it was very fast. Tung, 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 tung. It feels like you eat too much chocolate.
<laughs> Yeah. <laughs> Because I thought, babe, that it's a ultrasound appointment. I didn't know that it's a heartbeat. That's why I ate chocolate.
I didn't know even.
So the baby's gonna be, you know, ener uh, ano siya, hyper, para gumalaw siya. Ang ganda, di ba? Ah, uh, hindi kami punta ni Leslie dito. Doon lang sa kabila. Nakauwi na kami, guys! We're gonna make coffee! Oh! Eh, eh, oo.
O, E, O, O, E, E.
Aha! I deserve coffee. Hindi ako nakapag-coffee ng two days because wala akong milk kahapon. Nakabili lang kami itong coffee milk. Ito lang yung kape ko, gold. Ah, no. Not this one, the big one. It's so big. Aalis na siya. Pupunta na siya ng gym. So, mag-isa na naman ako dito. See.
Lemon dito.
Hmm? So, yung next, ano ko ulit guys, appointment is December twenty-third. Oh, and then twenty-four.
Sunday gonna come here.
You already planning?
Yeah.
Oh, why you didn't tell me?
Mm, I thought you talk with the Sundays.
I didn't, since I didn't even text a single message to him.
But we already have a plan.
Okay, I didn't know that.
twenty, they said they're gonna come here December twenty-fourth. So we're gonna, because we have to, we have to cook for dinner, you know, for celebration, something like that.
Okay, so we need to get some uh, pillows.
And yeah, but we can get next, next month.
Yeah.
Yeah. So pupunta sila dito guys, December. Sa Pasko, magse-celebrate kami. Kaya bibili din pala ako ng ano, Christmas tree. Pang decoration. Mag, ano kami ng Christmas tree kasi first, ano namin, Christmas together. Tapos may kasama pa kami, di ba? Bongga! Bongga ka, day! <laughs> Bongga ka, day! Hindi kami bored kasi may kasama kaming, ano. Dahil wala yung asawa ko, ititrip ko yung dahon sa labas. Kasi sobrang lago niya na, guys. Mahaba na kasi yung mga tangkay niya, guys. Ayan o. Tapos abot na siya dito. Nakaka-, nakakaya naman sa kapitbahay. Ito lang yung gagamitin natin kasi wala pa kaming ano, gunting na pang ano dito sa ano, mga dahon. So let's try. Sana hindi pumurol tong gunting namin. Oh, sobrang hangin na. Sobrang lamig na sa labas. Napakalamig. Tignan niyo to guys, dumikit na sa ano namin. Oh, grabe. Nag-ano na siya. Ayan, may mga ugat-ugat na. Hirap niya tanggalin. Ah. Ah.
Tapos na ako mag-trim dito, guys. Ayun na, malinis na ulit siya. Bubunutin ko na lang yung mga damo-damo dito sa gilid. At bilis lang naman sila mabunot. Ayan, oh, diba? Di pala ako nakapag ano ng gloves. Okay. Mag-ano naman ako mamaya. Ay. Uy. Ito mahirap siya. Ah. Oh. <laughs> Nag-gloves na ako, guys. Kasi ilalagay ko na siya sa trash bag. Ah. Kulang pala yung isang plastic. Wala kaming walis. Yung walis tingting. Mahirap linisin. Malinis na siya kahit papaano. So, lalagay ko lang siya dito. Tapos tatapon din namin siya mamaya. So, pupunta kami sa labas para daw linisin yung motorbike niya. So, mag-ride kami ng motorcycle. <laughs> Habang hindi pa malaki yung sun ko. Safe naman mag-ano kasi hindi naman siya matagtag mag-ano dito sa Netherlands kasi maganda yung mga road. Hindi kagaya sa Pinas na puro rough road, off-road. Actually, mas comfortable pa sumakay dyan sa motorcycle. So, is it near, babe?
Mm. Yeah, very near. Very, very near.
Oh, is, I miss my helmet.
Where's our helmet?
Long time ago.
It's already dusty.
No, they're all. This is my helmet. Finally, I can wear it again.
This helmet's already... That is good.
Alam niyo kung, alam niyo ba kung magkano tong helmet ko? Around eleven thousand. Ganun lang naman siya kamahal. Sa Pilipinas, nasa, ano yung mga, ano dyan, yung mga helmet? Evo. Evo, nasa five K lang, di ba?
Yeah, because it's uh, it looks like nice weather, but it's still cold. It's still in November. Okay, give me a moment. I don't need that. I need a one put on.
Okay. We are rider in tandem. Riding in tandem pala. <laughs> Let's go.
Yeah,
Huh?
yeah, I have to hold it a little bit.
This one?
No, no, this one.
Like that. Andito na kami, guys. Oh! <laughs> Naglilinis na siya ng <laughs> motorbike niya. Ang laki niya, no? Mukhang maliit sa camera, pero sa personal, napakalaki niya. Tas ang bigat. Sa wakas, nakaligo din yung anak niya. <laughs> Matagal-tagal din niya hindi naliguan. Five. I press five.
How many minutes left?
Um, twenty-nine! Tapos na siya mag-ano. So, kailangan niya muna ipa-dry, tapos uwi na din kami. Kukunin ko lang yung helmet. Dito namin nilagay.
Perfect bodies in the shallow blue, drifting faster than they should.
Maybe sit on this.
Huh?
Golden hour paints a dream like you.
Maybe a little bit hard. Or try to like, like this.
Even dreams start fading too.
Like the thing is a little bit hard, this, and this is try to sit on this.
I am leaving, tell me what to do. I can feel
Dumiretso muna kami dito para mag-chill. Since wala naman kami gagawin sa bahay. So, naghanap kami ng papagtambayan. Ganda dito, guys. Malapit lang to sa bahay namin. Tapos may mga... Is it castle, babe? Huh?
Yeah, it's a castle, I think.
Really?
Yeah.
Mini castle?
Yeah.
Oh, nandito kami sa harap ng castle. Ganda.
Moving on, summer's gone before you realize.
Good?
Well, you see, the sun is like in the midday, still with the angle. It's not up. You can see, right?
Yeah. Ganda dito, oh. Ito yung kagandahan dito sa Netherlands kasi maraming place ka pwedeng ano, tumambay. Pagtambayan, mag-chill-chill, relax. Pag stress ka, dito ka lang tumambay sa may lake, kanal, ganun. Sa gaganda na, ang gaganda ng view. Doon lang namin pinark yung bike.
Also, what's nice with motorcycle, that you can stop wherever you want.
Yeah. Unlike, unlike car.
And with car, you no. You have to find park.
Mahirap mag-park pag car. Kasi mad- mostly dito, kapag mag-park ka, may bayad. Hindi, hindi siya free. Hindi kagaya sa atin na kapag may, may space, pwede ka mag-park. Dito hindi, bawal. Ito lang yung binili naming food. Oh, masarap.
Perfect bodies in the shallow blue. Didn't think you'd look for me. Would it kill you just to make a move? Nothing good comes for free. I am leaving, tell me what to do. I can feel it slipping away. Cheap emotions ain't nothing new, but I still break just.
Nakauwi na kami, guys. And yung isa naglilinis na.
Tatapon na kasi niya yung basura. What's that? The black one. Pala?
Which one? This one?
The black one, yeah? Ah, for scooping?
It's like this, like this. You see?
<laughs> Oh. <laughs>
And then I like this.
Uh, <laughs> uh, <laughs> it's good.
Good or not?
It's just so cute.
Yeah, this is how it works, right?
<laughs> Hello.
No.
What's that? Wait, oh, what is this?
Huh?
What's this?
I don't know.
This?
Hmm?
Guys, may nangunguhang basura. Guys, ganyan sila magtapon ng basura. Guys, ganyan sila kumuha ng basura. Hmm. Nakikita niyo yung tank, guys. Diyan nalalaglag yung mga tinatapon namin basura. Tapos kinokontrol lang nila. Matagal ko na talagang gusto makita kung paano nila tinataas yung basura. So, kanina habang naglilinis siya, sabi ko, hala, yun yung nag-ano ng basura. So, sabi ko, tara, tapon natin para makita namin yung, ano, nagpe-pretend lang naman para makita namin. <laughs> Napatapon tuloy siya ng basura agad-agad. So, by the way, guys, babe, happy two K subscriber!
Yeah. Yay!
<laughs> Thank you, guys! And we're so happy because we already reached two K subscribers. Magluluto ko ng lumpia. Lumpiang gulay. Ganito yung mga lumpiang gulay nila sa ano. Hindi ko to gawa ha. Gawa yan dito sa Netherlands. Ang ninipis ng lumpiang gulay nila, hindi kagaya yung sa atin na ano, matataba. Tas mahaba. So, uh, two, four, anim na lang pala yung natitira.
Ito na ang aking lumpia.
Herring.
<laughs> Sausawan. You want this?
No.
Herring. Ano, hilaw na isda ulit. Yan yung last time na kinain niya din sa market.
But there is some bones, but it's small.
Mm.
Mm.
Oops, sorry. Tapos magde-delete lang ako ng mga ibang files kasi mag-edit ulit ako ng vlog para may mapanood kayo, guys. No? Mm.
Mm.
Ayan. Ito lang yung food namin. Mm. Hilaw na isda niya. Very nice, huh?
Mm-hmm.
You like that, huh? Talaga? It's your favorite talaga, talaga. You ready for?
Mm-hmm. It's like a lot of fat.
Mm-hmm.
Probably. I don't know.
Like last time.